Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Chona Alba Vlog. Ayan. This is my every, uh, my day off. So, naglaba tayo, pumunta tayo sa ano sa laundry para magwashing ng ating damit kasi yung dam-, yung washing ko ay sira. So ayan. Eh pinag-laundry ko, ginawa ko na ng dry. As in dry na dry talaga siya. So ngayon tinitiklop ko na lang para lalagay na sa lagayan. <laughs> Kasi ang hirap pagka ano, pagka hindi pa siya, hindi siya dryer, washing lang. Ganun din, mag-, magpapatuyo ka pa. Tapos iiwan ko siya rito kasi may work ako. Pagbalik ko, amoy ano na siya, niluto. <laughs> Amoy niluto ng kapitbahay. Okay din yung pagka-dryer niya. As in talagang dryer na dryer. Tapos, ano, o parang umunat siya. No need ng plantsahin. Kasi tamad magplantsa. <laughs> So, ayan. Wala rin naman kasing plantsa. Kaya, tiklop na lang natin siya. This is my off day. Ito naman pambahay lang to. Ito yung punda ko doon sa trabaho. Dinala ko na lang para labahan din kasi doon pag naglaba ka, ang hirap makatuyo gawa ng walang washing. Tapos, hindi mo siya iwa-washing, ha-hand wash mo lang siya. Tapos magpapatuyo ka pa. Eh, walang ano, sikat ng araw na makikita ka kasi may, may pandong yung sampayan nila. Eh, di hindi rin matuyo kaagad. Tapos, may amoy pa. Yung ano ba, yung parang may ba-, mabaho siya pagka matuyo. Kasi nga hindi siya tuyo na as in tuyong-tuyo sa araw. So, ayan. Ginawa na lang natin na ano, nag-ano na lang tayo, nag-washing na lang. At least tuyo na. Tiklopin na lang. Ayan. Ito yung day off ko. Tapos ko nito, maglilinis ako. Magluluto ng pagkain ko. Bumili ako ng isda sa ano, sa K K. K K Smart, Mini Mart. Para iprito ko na lang siya or anong luto ba. Tapos bumili ako ng ano, ng, ang tawag doon? Yung ano, yung mushroom na enoki. Ipa-fry ko siya. Lagyan ko ng egg.
O, diba? Dry na siya. Tuyo na siya. Ito yung kumot ko. Kumot sa trabaho. Dry na rin. Mainit-init pa siya, alam nyo ba? Mainit-init siya. So, ayan. I-ready lang natin siya para mamaya pagpasok, eh, dala na. So, ayan guys, magpunta naman tayo sa kusina at ayan, welcome to my kusina. Ito, magluluto naman tayo. Meron ako biniling enoki. May enoki ako rito. Lilinisin natin yung isda. Kaso frozen pa. Alam niyo, gusto kong kumain sana ng ano, ng chicken. May chicken pa kasi dito. Frozen naman. Hmm, frozen pa siya. So, sana kumain ng, ano bang tawag doon? Hmm, ano ba yun? Gusto ko sana kumain ng ano, ng pansit. Magluluto sana akong pansit. Pero may pansit pa kasi kaya lang. Tira pa yun ng New Year. Kaya, linis ako ng isda. Nakabili ako ng isda. Yung isda na ano, na isdang salmon. Parang masarap siyang paksiw ba? Kasi lagi na lang prito. Paksiwin ko na lang siya. Frozen kasi siya eh. Pero parang hindi na maganda ipaksiw kasi ano siya eh, hindi siya sariwa. Ano siya, frozen. Pero i-try natin kung okay lang. May paksiw. Hindi naman ito magre-reklamo eh pag pinaksiw. <laughs> Meron akong leftover na chicken. Tapos i-ano natin yung enoki. Hiwain natin yung enoki. Asan yung kutsilyo ko? Enoki, ano muna siya, i, i ano muna. Ano ba yun? I-melt muna natin siya. Magpa-fry tayo ng enoki. My favorite enoki. Ipa-fry ko siya with egg. Para, ano, egg at saka sibuyas. Para masarap.
Hmm. Aalis ka pa ba dito sa puso ko? Sabaw, masarap din to sa ano, alam nyo ba, sa sinabawan, yung sasabawan siya. Sa, sa, sa sinabawan, isasama siya sa sinabawan. Kaya mas tagtarin natin para, ano ba tagtarin, hiwain ba? Hihiwain ko siya ng maliliit, pero huwag mo muna hugasan kasi pala pag hinugasan siya is, uh, ano yan, maghiwa-hiwalay siya ba? Ayan, hiniwa ko siya ng tatlong hiwa. Uh, baba natin yung konti <laughs> para makita. Mm. Ayan. Tapos lagyan natin siya rito. Lagyan ng egg. Pero bago ko siya, ano yan. Bago ko siya fry. Ay, hindi nakikita yung aking face. Uh, then, hugasan muna natin siya. Teka, hugasan ko muna siya. So, ayan guys. Nahugasan ko na siya. Lagyan ko siya ng sili. Yung hiwain ko siya ng maliliit. Para may anghang, di ba? May thrill kainin. <laughs> May thrill. Lagyan natin siya ng isang sibuyas. Ang dami ng sibuyas. Kasi hindi naman pwedeng maghihiwa ka ng sibuyas tapos ititira mo pa siya. Nakakalason yan, sabi nila. So, hiwa tayo ng sibuyas. Yung isang sibuyas, iubos na lang natin. Ano ba to? Ang hirap balatan. Hmm. Aalis ka na ba? Ayan.
Tapos lalagyan ko siya ng powder, uh, garlic powder. Meron ako ditong garlic powder. Para masarap. Diba? Tansyado lang yan. Lagyan natin siya ng salt para may lasa. Kasi alam nyo ba yung itlog, uh, may ano, mataba. Yung itlog, kahit lagyan mo siya ng ano, asin, hindi ka agad siya kumakapit. Lagyan natin black pepper. O diba may paminta na may black pepper pa. Ay, may paminta na may asili pa. Nahihilo ko. Jaundice yata ako. Doy, jaundice. Nag, nag ano yung ano. Ayan, hiwain natin siyang maliliit. Yung manipis lang. Para, pero pwede din naman nakalahating sibuyas lang ilalagay ko. Kasi meron pala akong isdang papaksiwin. Parang masarap kasing kumain ng paksiw. Kaso yung paksiw ko ay wala akong talong. Ah, diba? Manipis ang hiwa ko ng sibuyas. Alam niyo ba ito sibuyas ay gamot yan. Gamot yan sa ubo. Lagyan natin ng egg. Tatlong itlog. Para hindi na masayang yung itlog ba. Kasi tagal na to sa rep. So, lagyan ko na lang ng tatlong itlog. At saka ano, ipa-fry. Ayan. Nga guys, piniprito ko na yung aking inoki. Alam niyo ba yung pagprito ko is isang prituhan na lang. Inilagay ko na lang siya sa ano, sa kawali. Ayan. Kung napapansin niyo, parang pa-style niya ay ano, uh, pizza. O diba? Sa tamad. <laughs> Pero okay na yan. Carry na yan. Hindi naman magre-reklamo yan. At saka alam niyo ba kung anong ginamit ko? <laughs> Yung pinagprituhan ko na dilis. <laughs> Pero okay na yan. Wala namang reklamo yan. At saka ako lang ang kakain. Tapos, ayan. Pag may sumobra, parang hatiin ko siya, bigay ko sa aking friend. Alam mo naman tayo, pag nagluto, bigyan natin. Kesa naman masayang.
Ayan guys, oh, luto na yung ilalim. Pero, kailangan pa natin siyang medyo tostahin. Ay. Oh, di ba? Kaya siya. Hey! Hindi ako marunong mag-ganon eh. Yung ano, yung pato, patatuwa, pa, padadapain mo siya. So, ayan lang, mamaya eh, natapon pa, o, diba?